Hi mga Mars! For today video naman po ay papakita ko sa inyo yung international store dito sa amin sa Cincinnati, Ohio. Mga Filipino foods. Ayan po yung mga nakalagay sa estante. Mga matatamis. May bagoong. Merong mga snack na galing Pilipinas. May mga nagaraya. May boy bawang. Meron din tayong cheese ring. Marami po, maraming mga tinda ngayon sa Asian stores, international store. May mga chichirya din po. Ayan, may mga chippy, sweet corn. Kaya hindi niyo po mamimiss ang pagkain sa Pilipinas. Kasi marami na pong tindahan ngayon dito sa amin sa Cincinnati na Asian store. Di gaya po dati, walang masyadong tindahan ng mga Asian. Ngayon, ayan no, makakapagluto na kayo ng pansit. May mamasitas, di ba? May panigang. Ayan ang anak ko, busy. Hi, Aliyah!
Hi.
Merong food color. Merong panigang. Ano pa ba ang meron? Basta marami. May kanton. Ayan, no. Super Cube, bihon. Meron din tayong tofu. Or sa Tagalog, ano sa Tagalog ang tofu? Hindi namin alam sa Tagalog ang tofu. <laughs> Tapos ay may mga itlog din po diyang maalat. Gaya niyan, no? Super big na egg. O, ostrich ata yan. Ostrich. <laughs> Ah, di ba? Nakakatuwa naman. Super enjoy mamili. May mga condiments. Ayan, may makikita kayong isda sa aquarium. Tilapia. Sige, langoy pa ng langoy. Tilapia, may lobster. O, yan. Hi, ang lobster. Ang presyo, nakakagulat, $29 a pound. Si Aliyah, tinuturo yung ano, tilapia. Gusto daw niya yung tilapia. Ay, nako. Ang tilapia. Ayan, punta naman tayo sa mga fresh na isda. Yan, nakababad sa yelo, di ba? Kitang-kita nyo. Super, super dami ng sari-saring fish. Yan, merong oyster. Oyster ba yan? Oh, hindi ko alam eh kung oyster yan eh. Merong, ano yung tawag sa atin sa Pilipinas? Yung suso.
May halaan, may buti, butil. <laughs> Ayan naman po yung frozen food. May hipon. Ayan, tingnan niyo yung hipon, oh, di ba? Lulutuin niyo na lang yung hipon. Nabalatan na yun. Kung gusto niyo, may balat. Kung gusto niyo, wala. Yan, yung isda naman na yan ay ready to fry na yan. Coated na po yan. Ewan ko kung ano coated niyan. <laughs> Ayan. Maglakad-lakad pa tayo, di ba? Laki-laki ng aking nilalakaran. Parang malling-malling lang. Nagmo-malling kami ni Aliyah. Oh, look, tingin-tingin lang kami. Wala kaming pambili ni Aliyah kasi wala kaming pera ni Aliyah pambili. Tayo pupunta na sa bayaran at magbabayad na tayo. Tapos na akong mamili. At yung aking asawa ay naghihintay na sa labas. Di ba? Ang daming candy. Mag-i-Easter na kaya ang dami ngayong candy labas. Ayan, di ba? May mga Peeps candy. Marshmallow, no? Marshmallow yung meat Peeps. Yan. Pupunta na tayo sa registered area. Ayan, haba pa ng nilalakaran namin para makarating kami sa registered area. Walang katao-tao sa jungle gym. Di ba? Ayan, may napadaan pang isa. Oh, may extra. Extra, extra sa aking video. Yan. Cash service. Ayan na.
Ating mga pinamili. Say hi. Magbabayad na kami. Doon. Ayan, tapos na kami. Palabas na kami.
Watch out for the king of the jungle.
Come over. Ha? Come here. Right there. Come here. Guys, konting pasilip lang po sa aking mga napamili ngayong araw na ito. Para po yan order sa akin Saturday and Sunday. Ayan po yung aking mga napamili ngayong araw na ito.
Meron tayong mushroom, broccoli, oops, what this? Meron tayong toyo mansi para sa ating siomai. Meron tayong carrots. Oops! Merong pillows ang aking anak na binili. Wow! Meron tayong daing na bangos. Marami tayong pinamili ngayon dahil order sa atin yan for Saturday and Sunday. Pati Tuesday na po. Ah, Wednesday po pala. Meron tayong kamote para sa ating lumpiang pirito. Yung siomai wrapper para sa aking siomai na order. Tofu para sa aking chop suey na gagawin on Wednesday. Ba yan? Nagkakamali na ako sinasabi ko, mga kamamshi. Ayan yung aking siomai wrapper na gagamitin. 100 pieces na siomai for Sunday. Then, ano pa ba meron sa akin dito? Yup. So, mga kamamshi, magiging busy na naman po tayo. Hi. Walang katapusang busy. Meron tayong spring roll. Ayan po yung ating spring roll. Spring roll para sa ating lumpiang Shanghai at lumpiang pirito na gagawin. Ayan po. Meron tayong pork na gagamitin ko pang barbecue. So, ayan, ang aking malaking toyo na po yung binili ko. UFC soy sauce. Yan na po yung binili ko. Malaki na po. Ang hirap ng maliit na binibili eh. Then, meron tayong, ano ba to? Knorr seasoning. At meron tayong, ano ba to? Tasty Joy para sa ating ube pandesal. Yan pong aking gagamitin. At meron tayong Super Q na pangpansit para sa Sunday. Ayan. Yan ang aking mga pinamili. At meron tayong okra. Ayan yung aking okra. 'Di ba? Ang dami ng aking napamili ngayong araw na ito. Ayan pa po yung ating fish. Marami akong biniling daing na bangus. Ayan. Order po kasi yan.
Yan po yung aking napamili ngayong araw na to. Ano pa ba meron sa akin? Sa aking bag. Sa aking mahiwagang bag. Ayan, punong-puno ang aking table. Ayan, meron tayong cauliflower. Para po yan sa aking chop suey. Meron tayong spring onion. Ano pa ba ito? Ayan. Meron tayong lime. Para po yan sa siomai. Sansawa ng siomai. So guys, yan po ang aking napamili ngayong araw na ito, Monday. So guys, maraming salamat po sa panunood ng aking YouTube channel. At sana po ay patuloy niyo pa po akong suportahan sa aking mga vlog. At hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat po. Thank you very much, guys. Bye-bye. See you in my next vlog. Thank you for watching.